Ah, ah, bangga ko, mama. Bangga, bangga ko. Bangga ko, mama.
Wag, babangga tayo, loko ka.
Beep, beep.
Aray ko. Ay! Game! Pindot! Pindot! Dito tayo, dali.
Iyak.
Kiss po. Ay! Ayan. Sige, tapa. Pindot!
Bangga ko, mama. Ah, bangga ko, mama.
Bangga ko, mama. Ang kulit.
Bangga ko, mama. Yeah, bangga ko, mama.
Dali, iiyak ka, mama. Uy, badyaw.
Ah, ah, ah. Ito na. Oh. Wala na?
Sige pa, pumindot ka lang. Mahabang naandar yan. Go. Wala na? Ay siya, tapos na. O, tara na. Tapos na.
Sa iba na lang.
Out! Ay, sarado. <laughs> Pinipilit ko naman ngumiti eh. Yeah! Eh. Wow, notebook. Pagpapasok ka na lang sa school, saka ka na lang bumili yan. Itatambak mo lang naman sa bahay. Eh. So, ano sa ka ba? Uy, babangga na tayo. <laughs> Ay, tonto, tonto. Game.
Ah, bangga ko, mama. Bangga ko, mama.
Bangga mo, dali, dali.
Bangga ko, mama.
Wag. Iiyak ka, mama, iiyak.
Ah. Ah. Eh, bangga, mama. Ah, na, na, na.
Hoy, wag daw. Ang kulit mo ah. Sige, diinan mo. Ala, bawal nga doon. <laughs> Bawal doon. Ito lang.
Bangga ko sila.
Bawal yung magagalit yung. Sige. Uy, babanggain mo yung Rhino. Iyak yan.
Ah, bangga.
Huwag mo babanggain. Iiyak yan. Kiss po.
Ay, ang kulit mo. Ay, ang kulit. Ang kulit.
Ay, pera na ako, oh.
Kulang. Sarado nga. Ipunin mo na lang yan. Babalik tayo dito. Halika na.
Ah.
Sarap. Ano yun? Ha? Ano gusto mo? Hindi ka pa naman napasok sa school eh. Pag pumasok ka na lang. Walang toy dito. Pang school to, pang school.
Ha?
Pang school nga yan.
Ah.
Hindi yan pwede sa'yo.
Ah.
Hoy, bawal ka dyan. Sige, makukulong ka. Jameson! Jameson! Jameson, oo. Bad yun, ha? Bad ka. Bad yun. Makukulong ka. Dadaling ka sa pulis. Sige. Ay, hindi.
<laughs> Hanggang eight lang pala sila. Kailangan dalian natin ang kain.
Akin to.
Ate.
Akin.
Napaso ba?
Natubo yan.
Ah, akala ko na. Ah!
Ano yan?
Babalik ako doon.
Ha?
Babalik.
Hindi pwede magdudumi yun. Gusto niyo ano yung salamin. Bawal to.
Mamaya.
Mm, paglabas natin, okay?
Po. Piku.
Kumapatay talaga.
Magpa-cute ka nga sa tita. Magpa-cute. Beautiful eyes ka daw, beautiful eyes. Beautiful eyes ka daw, bunso. Paano ba beautiful eyes? No, ha? No? No.
Ah.
Sige, mabubulag ka.
Sarap. Sarap.
Papatingin mo naman ng beautiful eyes. Oh, pogi na, pogi na. Ang pogi na, ang pogi na.
Paka.
Gutom na ang mama talaga.
Ka. Paka. Paka.
Kailan pa tayo naka-spaghetti? Mm-mm. Nga dali. Ganyan, may tinidor, oh. Anuhin mo ng ano, sayang. Ah.
<laughs> Yeah!
Humingi ng ano, oh. Kutsara, kumain ka na.
Ma. Sarap nito. Mm. Quesadillas. For only
Sarap yan. Ano, Jameson?
one hundred twenty-five pesos.
Laki naman yan eh.
Maliit lang yan.
Ang laki.
Yan, napasama. Oh. O, tita.
Mamaya.
Sarap pa nga. Thank you.
Ilang peso to?
Okay. Kumain ka muna.
Thank you. Mamaya.
Salamat. Ayun.
Ito ang pesto nila.
Ang laki.
Sarap. Sarap nito.
No!
Ay, Jameson.
Ayaw niyo? <laughs> Mauubos ko to. Dip niyo dito. Sura.
Mm. Mm. Dito tayo ba?
Ayaw na.
Jameson, ah. Alpheus.
Ito ka.
Jameson. Halika muna. Nagagalit na naman ako. Halika.
Ayoko na nga.
Last na to, last.
Ayan.
Uy.
Tulat.
Drink water. Para makapagligpit na kayo.
Barilin mo na yung car ng tita. Dali. Yun. Yun. Sa pader. Sa pader. Yun, sa pader.